More I studied, Joel, I realized, no, they are not the same. One has to be true, one has to be false. So I struggled for a few months. Which one is true?
Habang tumitindi ang tensyon at digmaan sa pagitan ng Israel at Iran at maging ng United States of America,
Israel has said that, quote, there will be a response to the Iranian missile attack.
Iran launched more than 300 cruise missiles, ballistic missiles and drones toward Israel.
isang nakakagulat na pangyayari ang nangyari sa Iran na hindi gaanong maraming tao ang nag-uusap patungkol sa bagay na ito at may isang malaking pagbabalik buhay na nagaganap sa gitnang silangan sa ngayon. At ngayon ay tatalakayin natin ito. Ano ang nangyayari sa Iran, mga kaibigan? Halika, atin itong pag-usapan sa pagkakataong ito. Libo-libong mga Muslim sa Iran ang nagiging Kristiyano habang higit sa 50,000 na mosque sa rehiyon ang nagsasara. Sa isang artikulo ng All Arab News, ipinaliwanag nila kung bakit nangyayari ito. Si Muhammad Dai, isang senior cleric para sa Pangulo ng Iran na si Ebrahim Raisi, ang unang naglabas ng balita kung saan sinabi niya na 50,000 sa 75,000 na mosque sa Iran ay nagsasara ang kanilang mga pintuan. Isang cleric na may pangalang Muhammad Mai ang nagpaliwanag na ang dahilan nito ay dahil sa galit ng mga tao sa pagsisikap ng gobyerno na ipatupad ang batas ng hijab. Ang mga protesta laban sa mga batas ng hijab ay nagsimula noong nakaraang taon nang si Mahsa Amini ay mabrutal na pinatay ng gobyerno ng Iran dahil sa hindi pagsunod sa Islamic law ng pagsusunod ng hijab. Ayon sa Sahih Muslim 3240, sinasabi dito na kapag nakakita si Muhammad ng isang magandang babae, siya ay napakasidhi na makaranas ng libog para sa kanila na kinakailangan niyang tumakbo sa kanyang asawa upang makipagtalik at mapawi ang kanyang libog. Sa loob lamang ng maikling panahon, pagkatapos ng mga pangyayaring ito, pinilit ng mga kababaihan na takpan ang kanilang mga sarili upang hindi magkaroon ng libog sa propeta at matulog sa mga magandang babae na nagsusuot ng pangkaraniwang kasuotan. Bagaman ang artikulo ay nagpapahiwatig na ang mga protesta laban sa hijab ay maaring nag-umpisa sa orihinal na di pagtitiwala sa rehimen sa Iran, ang tipping point para sa mas Islamic exodus ay ang katiwalian ng injustice ng rehimen ng Ayatollah sa Iran tungo sa kanyang mamamayan na nagreresulta sa pagkawala ng pananampalataya sa Islam bilang relihiyon ng katotohanan. Ang mga ulat ay nagpapakita na isang lumalagong bilang ng mga Iranian ang naghahanap ng katotohanan kay Jesus.
Si Marzi Amir, isang babaeng Kristiyanong ebanghelista sa Iran, ay nagbahagi na ang pang-aapi sa mga mamamayan nito ng Islamic regime sa Iran ay tumutulong sa mga tao na makita ang katotohanan sa kanyang pakikipagdigma sa Iran. Wala silang kahit isang masamang karanasan. Lahat ay nagiging uhaw na mahanap ang katotohanan at nakikita niya na inahanda sila ng ating Panginoong Diyos. Hinahanda ang kanilang puso bago pa man sila makipag-usap sa kanila. Maliwanag na mga puso ng maraming Muslim ay nagbubukas sa pagsunod sa ating Panginoong Kristo habang napagtatanto nila ang demonic oppression na dala ng relihiyon ng Islam. Ngayon ating balikan ang pag-uusap at talata na binanggit sa Sahih Muslim 3240. Makikita natin dito na nagulat si Jabir na nakakita si Muhammad ng isang babae at kaya't siya'y pumunta sa kanyang asawa at nakipagtalik sa kanya. Ipinapahayag niya sa kanyang mga kaibigan na isang magandang babae bumalik sa anyo ng isang demonyo, kaya't kung nakakita ang isa sa kanila ng babae, dapat itong agad na pumunta sa kanyang asawa upang mapawi ang mga nais na nasa kanyang puso. Ito ay tinatawag na libog at si Jesus ay tumutukoy dito bilang pangangalunya sa Mateo 5 verse 27-28 na nagsasabi nito, narinig ninyo na sinabi sa sinaunang panahon, hindi ka dapat mambabae. Ngunit sinasabi ko sa inyo na ang sinumang tumingin sa isang babae upang magkasala ng may pagnanasa ay nagkasala sa kanyang puso. Nakikita natin ang malaking pagkakaiba ng mga aral na itinuturo ng Islam at Kristiyanismo. Samantalang pinapasaya ng Islam ang laman at nagbibigay ng lisensya upang mapawi ang libog sa pamamagitan ng ibang tao bukod sa iyong asawa sa pamamagitan ng agarang pampaligaya mula sa iyong asawa. Itinuturo sa atin ng Kristiyanismo na ipako ang ating mga masasamang pagnanasa at magkaroon ng pagnanasa na makipagtalik lamang sa ating mga asawa, hindi gamitin sila bilang kapalit para sa isang magandang babae na hindi natin pinakasalan. Ito ay likas na masamang aral sa Islam na responsable sa katiwalian na nakikita natin ang mga pamahalaang rehimen na sumasang-ayon sa relihiyong ito. Sa wakas, ang likas na instingto ng tao ay dumadaloy palayo mula sa kasamaan kung ito ay nagpapakita ng masyadong malawak sa ating buhay na eksaktong kung paano ang nangyayari sa mga mamamayan ng Iran sa Islam. Ang kabaliktaran ng kasamaan ay pagmamahal sa ating Panginoong Kristo. Ito ang epitome ng tunay na pagmamahal. Kaya habang ang mga mamamayan sa Iran ay dumadaloy palayo sa mga bagay na ipinapakita ng Islam, sila ay nagsisimulang maunawaan ang eksaktong kabaliktaran ng pagmamahal ng ating Panginoong Kristo sa kanila.
Lagi nating tatandaan, mga kaibigan, na ang tunay na daan ay masusumpungan lamang natin sa ating Panginoong Kristo at hindi sa ibang tao o sinuman, sapagkat ang ating Panginoong Kristo, siya ang tunay na daan. Juan 14 verse 6. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay di makaparoroon sa Ama, kundi sa pamamagitan ko." Kaibigan, ang tanging daan patungo sa kaligtasan at patungo sa tunay na kaligayahan sa buhay na ito ay masusumpungan lamang natin sa ating Panginoong Kristo. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat, kaibigan, sa iyong panonood. Tayo'y manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, ang aming puso ngayon ay nagagalak sapagkat nasumpungan po namin ang totoong daan patungo sa tunay na kaligayahan at patungo sa kapayapaan ng pag-iisip na masusumpungan lamang po namin sa aming Panginoong Kristo. Gabayan po kami at tulungan kami, Panginoon, na makita araw-araw ang aming Panginoong Kristo. Masilayan din nawa, Panginoon, ng aming mga kaibigan ang daang ito, ang daan patungo sa tunay na kaligtasan. Nawa rin, Panginoon, patuloy na alagaan ninyo ang mga mamamayan sa Iran. Gayon din ang mga kaibigan naming Muslim na makita ang tunay na daan sa pamamagitan ng aming Panginoong Kristo. Purihin ka, O aming Panginoong Diyos, at salamat sa pagdinig ng aming mga panalangin at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala sapagkat ito aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen.